Ngayong araw ay nandito tayo sa malalim na part ng dagat. Yan, samahan nyo kami mag-fishing dito guys. Ang uhuli namin ngayon ay ibibenta namin. So samahan nyo kaming <laughs> mag-catch and sell. Dahil natawa ako bigla. Naalala ko kasi yung challenge namin ngayon, wala daw gamitan ng so. <laughs> Buti talaga to si Master Palawan from Puerto Princesa. Yan, kasama natin. Doon na nag-drop na siya. <laughs> Nag-drop na siya ng saranggula. <laughs> Ang lakas ng agos guys. Yan, dito naman sa kanan ko, si Master Randy. Yan.
Otyong Adventure.
Tapos si Master Mark.
Let's go!
Nagsiset up na at ang aming captain boat, si Kuya Jamrin.
Hello, Master Ali.
<laughs> So samahan nyo kami guys, mag-drop kami dito at makahuli tayo ng malalaking isda.
Sama niya mag-drop ng saranggola, guys.
Let's go! Woo! Excited na kami kasi matagal kami hindi nakapag-fishing. <laughs> Hindi kaya. Wala, negative. Hindi kaya maglaglag.
Sabi lang mo tayo dyan, para ano natin, pang isaw, pang ulam.
Sa pula ba to? Pwede. Oh! Patay ka, ang laki.
Yan na.
Yan na.
Yan na.
GT. GT yata.
Tigas oh. Laka. Kalakas oy.
Tanang laki guys.
Laki oh. Laki oh. Malaki oh. Alo, la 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 la.
Naka max drag yan boy. <laughs> Naka max drag yan.
Tumatakbo. Kumukuha ng line oh. Buti na sa taas na yung
Mahirap lang mag-drop. Mahirap lang mag-drop pero ano.
ano ko.
Ta grabe.
La, kanino to?
Akin yan, akin yan.
Paparandi.
Lapo yan siguro, lapo. Dito meron lapo yan.
Agay, agay. Okay.
Gagi, ang lakas.
Lakas oh.
<laughs>
Ilang, kaya yan.
Max drag na to.
Ikaw, sir.
Bigyan mo.
Kumukuha oh.
Bigyan mo.
Umangat, umangat siya.
Ano, dugtong yan.
Vision. Vision si Master Eli.
Oh, si Master Ali.
Ah, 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 ah. <laughs> Kajam.
Parang yung mamsa. Tingin ko ganito yung galaw ng mamsa. Yung dahan-dahan lang na mabit madiin.
Dugtong yan sa.
Ya, pwede ba ako mag-video ya?
Pwede ah. Content ba sa akin ah?
Video ka sa akin ya.
Content ka sa akin ya.
Video ngayon. Hindi ako mag-video kay Garandi, wala man huli. Gatim.
Gagi, hindi ako makaikot. Sagad na to yung drag nito. Salamat pala sa napakagandang shades. Woo! Palawan! Pwede ako ng isang sakong bigas. <laughs> May pangulam na tayo.
Bukay sa mga dagat.
Isda to.
Ha?
Isda to.
Ha? <laughs>
Pagod na si Mister.
Oh, kaya mo pa?
Tayo na guys. Nag-request ako ng malaki. Yung binigay sa akin mas malakas.
Magsabi ka lang kung ako, bigay mo dito.
Ayan, may sinasabi ka.
Lakas.
Laka. Laka. Gagi, master. <laughs> Kita ko yung... La. Na. Na. <laughs> Gitara na. Hindi kaya earth yan?
Gitara na yan.
Earth.
Baka earth na ina-oxit mo.
Nagalaban yung earth.
Tama natin, patituluan na natin.
<laughs>
Titulado kapag naangat ka sa akin.
Malaban eh.
Pahina na ito. Pahina na ito.
Hindi na to yan. Dandahan lang.
Oo, sayang baka
Huli rin yan, guys.
Kumpiyansahan mo. Sayang.
isda ba na malaki?
Basta malaki yan.
Eh kasi baka pating rin.
Hindi, wala pa.
Ah. Baka may gusto kang i-shoutout dyan habang humila ka.
Oy, shoutout sa Blanco family. Yan. Maraming maraming salamat sa mga tropa natin dyan sa Cebu. Blanco family. Kay ano rin, kay sa Fishers of Men, kay Sir Mark Anthony Lapos at sa buong team ng Fishers of Men. Nagparamdam na yung ano ko guys. Balakang ko. <laughs> Eh, mukhang kailangan na talaga ng ano to, maintenance. Isda na malalabo. Ang ikot yan.
Biglang bumagal yung agos natin, no? Dahil sa isda. Oh. Tingnan mo. Di galis yung ano.
<laughs> Kaya may tagapigil.
Ha? May tagapigil. Di nagalis yung ano, kulapo.
Kinamitan na ng tuhod.
Isang oras na. Isang oras na, sir.
12 minutes nandito.
Ah, grabe kalaki yan.
12 minutes dito sa recording. Oh. Quick, quick. Tunugan mo na lang. Quick. Wala, master. Lakas pa.
Hindi makuha.
Kuha yan. Kuha yan.
Yan. Matamat lang.
Sayang yung hinila mo na kanina pa. <laughs> Kinuha niya ulit to. <laughs>
Ganito kabigat na isda guys, kasi hindi naman ako nagjijigi. Yung nahila ko sa kanya kanina, bumalik lang.
Lalaban pa rin.
Bumalik master yung nahila ko. Pero yung hila niya iba, pa bugso-bugso lang.
Tingnan yan.
Pero baka malaking isda pa, sayang.
Isda yan.
Eh, malaking ano yan. Kanya.
Matamat lang.
Mga ano yan, 40 kilos.
Look.
Hindi na siya masaya.
Hindi yung pating. Walang, hindi naman ano, hindi chick. Ha?
Trrr, trrr. <laughs> Tralale, yolalale. Tong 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 sahur. <laughs> Ano kanta yung kay Jump? Indonesian ba yun? Indonesian ba yun? Narinig, pakinggan mo na yung kanta na yan, wala pa.
Patay ka!
Parang Indonesian yan.
Yan na. Malaysian? Hindi.
Malaysian. Parang halo-halo siya.
Malaysian.
Patay ka!
Ano ba yung binabanggit niya doon? Anong tong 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 sahur?
Tungtong sa yun, parang pangalan niya.
Ah.
Oh, pangalan yan.
Okay.
Si Tungtong Sahur.
Yan na.
Patay na siya.
Kuha na.
Wala na.
Lapit na.
Malay mo, 40 kilos amberjack. Aroy, paldo. Malay mo, 40 kilos na amberjack. Paldo.
Matalo na lang yung timpang ng isda ko.
Bagong record. No, amo. No?
Wala, may Marlin eh. Hindi ko kaya i-break yun. Mahaba yung ganso namin dyan. Nagawag loko.
Gansu, Gansu! Lapit na!
Malayo pa. Malayo pa, master. Layo pa na.
Gagamit din yung ganito.
Malap, aroy, wala na.
Ay, master, pabot din ganito mahaba.
Aroy, yun na naman. Nagaganyan na naman siya.
So, update tayo, master. Nasa sobra 15 minutes na si Master Riley. Yan, hinihila niya. <laughs> So, pag nakakuha siya ng maraming nakailang bunot siya, mamaya-maya kukuha, ano, kunin ulit ng isda.
Pagod na si Mr. Eli, kanina pa.
<laughs> Kaya tagal-tagal, ha?
Tangin, bilib ako. Bilib ako kay Isorline.
Ah, ganun?
Bilib ako ni Isorline.
Power, master.
P2 lang to.
Ay, sure line na pito. Yan, matamat na siya kumukuha. So, tayo update natin mamaya pag medyo matagal yung laban nila eh. Yan, ano na siya. Kung makikita niya yung mukha niya, hindi na siya masaya sa ginagawa niya. <laughs> Malungkot na siya. <laughs> Sige, bomba. Bomba.
Pasok ka! Lumaban ka!
Yudog.
Pagod ka maghila, walang ano, walang huli yan pa kaya.
Sugan, sugan.
Grabe yung heartbeat ko. Napalitan ng yung hindi na kinabahan, napapagod na. <laughs> Naubos na yung kaba ko guys. Grabe.
Lakas, master.
Galaw na lang yan ang buntot niya.
Mukhang tracer.
Balance ha, balance.
Mukhang tracer shark ah. Okay.
Ano ko? Kalahati pa.
Mukhang tracer shark yan ah.
Parang ganyan na ganyan yung huli ni Christian nakaraan ah.
Nara.
Mantap yan ah.
First time niya to eh. Pinakamatagal niya na laban to eh. <laughs> Ito yung pinakamatagal niyang laban.
Sa 100 meters ka lang pala. Parang wala pa nga eh. Tinitignan ko kanina, 90 lang eh.
1 hour, 1 hour na? Wala pa rin.
Wala pa naman.
Hindi na lang.
Ano yun, no? Pusit.
Bakit na to?
Malapit na.
Yan, yan.
Bakit na to?
Ay, kunti na lang pala oh.
Ito galaw, headcheck niya na lang to. Yung...
Sabay 50 kilos na GT no? Aroy! Talaga.
Meron talaga yan kasi 100 meters may GT talaga yan ano. Baulo. Nagalaban pa rin, master?
Oh, ayan, yung rod ko.
Laki na. Paldo yun, master.
Parang kailangan doon, master, dalawang ganso ah.
Huwag yan, matanggal yan yung ano, pagpako niyan. Pag yan ginganso.
<laughs>
Tanggal yan.
Baka makahingi pa ng sirian. Ito na lang.
Oo.
<laughs>
Ito na lang kay Jam, no?
Oo. Charot lang.
Bumiti na si amo doon, no?
Pampaligaya lang namin yan guys. Nakakapagod. Pero masaya.
Karandi, pagod na rin. Pagod na rin, guys.
Pwede na yung kulayin yan. Nangungulay na yan.
May naganso na ito, di ba, Kuya Jam?
Ha?
May naganso na ito?
Oo, yung si ano, sige si malaki.
Oo.
Ayun na, nakikita ko na. Ayun na.
No? Ay, iba man yan.
Ayun na.
Diba? <laughs> Kabaan ko eh. <laughs>
Tayo na nakakaba pala.
Huwag lang sana tracer shark.
Hindi ako kinabahan dati sa mga hinihila ko. Dito ko kinabahan.
Para makip natin. Tsaka content talaga. Content pa rin, pero hindi makip.
Hindi to pating. Iba naman yung pating. Sa buntot tataman, mararamdaman mo kung nadali mo sa buntot.
Baka sa buntot yan.
Buntot yan, kaya grabing lakas na.
Malaki kung sa buntot.
Malaki yan, buntot pating yan.
Tulingan 1 kilo.
Malay mo, ano yan? Yellowfin.
Yellow pin na grabing laki ano.
Mga 30 kilos, no?
Sa bagay, 100 meters, may tuna na yan na grabing laki. Pero hindi ganyan maglaban yung tuna, grabing ano yan, malikot yun.
Tatakbo yun, no? Tatakbo ng tatakbo.
Sakit ang kabayan ko.
Ha?
Masakit na pa ako.
Huwag ka na mag-ano. Ayaw mo na.
Okay lang, okay lang yan.
Ayun na.
Ay,
Oo.
Okay lang yan.
oh.
Oo. Ayaw mong guyurin natin siya.
Oo. Mapagod mo sa sarili mo.
Sabi-sabi ni Master Ili, kaya pala hindi may papagod basta kay. <laughs> Pero malapit na yan, Master. Malapit na, oh.
Lapit na.
Lapit na. Yan na, yan na.
Tayo na palapit ng palapit, pakaba ako ng pakaba.
Master Jar, pag magganso ko, dito ka banda.
Hawakan kita, ganunin.
Hindi, dito ka banda.
Ah, oo.
Kay magbalanse ba?
Oo nga.
<laughs> Huwag ka magganon yung...
Hindi, hawakan nga kita para hindi ka malaglag pag ganso. Siyempre mabigat yan. 150 kilos yan.
<laughs> Sama mo na yung burit natin.
Talaga. Oo.
<laughs>
Siguro 100 kilos yan.
Malaki yan, guys.
Oo, da.
Ah, sige.
Ah, ayun na. Nauna na pala. Hindi, nagalaban kuya. Ano?
Hindi to talaki, hindi rin to tulinga. Ay ano, lapu-lapu kay Jam. Hindi na maglaban ng lapu-lapu.
Laban yan.
Mataas na, hindi na.
Hindi na.
Patay na yan.
Sama na lang siya, no? Mag-alabas niya yung tungol niya. Ah.
Ay, kulay na. Wala pa.
Tangina, binilib ako ng ice line ah.
Ilan bigay?
P ito lang to.
Ito, 40.
40. Asim lang lang sa gamit mo.
Ano may gamit mo, Esther?
Na, ay kulay na.
Ganyan.
Ayun na, oh, puti.
Na.
Yun na.
San, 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 san.
You know?
Ayun na.
Ayun, puti.
Yun na! Uy, putik!
Yun na.
Hindi siya ano.
Amberjack. Nakalaki.
Ang laki, Master!
Ala, grabe, malaki.
Yung isang ganso!
Da.
Laki, laki, laki.
<laughs> Ang laki, grabe!
Laka.
Ang laki.
Wow!
Pating. Pating nga, master.
Hindi.
Puti, hindi yan pating.
Dugtot! Ano to?
No, laki.
Ala, ang laki!
Laki.
Oy!
Oh, congrats!
<laughs> Congrats!
Ano, dugtot na?
Ang laki! Ang laki!
Lapu-lapu.
Hindi, hindi.
Hindi.
Ambir, ambir.
Gagi, chicken snapper!
Ang laki, Master! Ay!
Laki.
Uy, pucha, grabe pagi. Pagi nga.
Hindi.
Chicken snapper!
Ano? Mangsa!
Tribali!
Mangsa!
Oh, tribali,
Tribali, Master! Ang laki!
No!
tribali.
Ang laki, tribali!
Woo!
Ang laki!
La.
Ay,
Ay!
Ambir, ambir.
hindi. Parang amberjack, Master.
Ambir.
Kugtong!
Mangsa!
Mangsa,
Ay,
Ala, mangsa.
mangsa, mangsa nga.
tribali, Master. Ang laki!
Grabe, laki.
No!
Ang laki,
Puta, black GT.
Uy.
Master! Wow! <laughs>
Paano ko kaagad kasi isa lang yung tumama.
Grabe.
Oy!
Ay, hindi. Tama na yan.
Eh, master.
Tama na.
Tinamaan, isa pa.
Timboy!
Grabe kalaki.
Ah!
Ah!
Oy!
Ina, grabe laki.
Master!
Kagi, giant.
Oh my goodness! Laki, Master! Oh!
Thank you, Lord!
<laughs>
Maraming maraming salamat!
Malaki pa to sa ano?
Maraming salamat. Lucky charm namin, oh. Master Palawan, si Master Ochong, Master Mark, at ang aming captain, si Kuya Jam. Grabe guys, nahirapan ako habang palapit ng palapit yung isda, kinakabahan ako.
Malaki, Master.
Ang bigat, ang laki.
Malaki pa to sa akin. Another record.
20 plus.
Wala rin.
Master, malaki pa, Master.
Pahinga muna ako guys. Update.
Yeah.
Lagagi, hindi kumangat. Wala lang akong pirsa siguro.
Yes, teka lang, teka lang.
Ilanin mo para sa picture, sayang. Pang profile yan. Laki yan.
Bago papalit ang profile pic. Teka lang, teka lang, master.
Kaya pala ang bigat. Kay buhatin ko pa lang, nahihirapan na ako.
Yakapin mo.
Patay na yan.
Buhay pa.
Wala ano. Wala pa.
Tanggalin ko na lang, master, yung ano.
Wag, ito master.
Yung hooks.
<laughs>
Sige.
Woo! Thank you, Lord!
Sabihan ko lang.
Maraming salamat, di ko talaga mabuhat.
Yan.
Tapos sir, huwag mabitawan na.
Laba. Yan.
Woo! Thank you! Yes! Maraming salamat ulit!
<laughs> Ay. Grabe. Panalo, master. Kaya dyan, naduguan na yung bangka mo. Hindi kita nabuhan.
Whew. Kakatapos lang namin kumain, guys.
Hindi, okay lang yun. Manunod lang ako.
So, ang sarap talaga ng sariwang isda.
Mag-content muna kami, Kuya Jam.
Maghuli ulit tayo, magjig tayo ulit. Medyo gumanda na yung panahon at sana hindi na tayo mapadpad. So, hopefully makahuli na tayo ng magaganda dito. Nakahuli naman tayo kanina. Pero yung kasama natin, mahina pa kasi tayo, turuan na lang natin.
English ba?
<laughs>
Hopefully ba? Hopefully.
So, laglag na!
Nagputo lang.
Ganso yung pinakamalaking ganso.
Danger Bank to eh. Danger Bank, pangalan nitong spot na to. Oh! Ah! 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 Kinain na ako, guys!
Yan na. Yan ang isda.
Isda!
Yan ang isda.
Isda to.
Hindi na yung baura.
Yan na talaga.
Hindi ni Bora.
Hindi na baura.
Hindi na.
Yan, totoo na yan.
Nag-record, nag-record, nag-record.
Totoo na yan.
Ay! Dalawang ka po. Master Andy.
Ari, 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 ari.
Mila, master.
Oh.
Ganso, ganso.
Ganso, ganso.
Sana ganso.
Wala, tagis ito, tagis.
Ilaw.
Lo, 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 lo.
Pero kay Master Ili, oh.
Amberjack naman ito.
Aroy, Amberjack.
Amberjack talaga. Amberjack, EG, EG.
Ito.
Mataas, sagad na yan, drag ko.
Pangkinila, master.
Iyak-iyak naman ano niya. Ano niya.
EG talaga, EG.
Ang bihira si Master Ili, no?
Roy, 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 Roy. Illumina pati Espiritu Sante, putol.
Yan naman si Mr. Eli.
Unat, unat.
Putol.
Oh, putol yung ano, hook kay Jig.
Para sayang.
Wala, malakas talaga. Hindi iba siya sa kanina.
Mas malakas siya yung...
Oh, hindi ganun yung sirit kanina.
Amberjack yan.
Oh, amberjack nga. Sayang, bali. Okay lang.
Kaya paandar ka ulit.
Ay.
Sayang. Hey, lalagot, sayang. Yun. Dali. Baka makahuli na kami ni Master Andy.
Isa pa, isa pa Lord, isang chance pa Lord.
Pwede pa tikim.
Kahit kurot-kurot lang ng kanuping.
Pwede pa baon. Kahit dugto lang. 400 ko, tagal magbaba. Ito na yung hintiin mo. Sabi ni Kani Sinik, subukan ko daw i-jig eh.
<laughs> Uy!
On!
Uy! Kabitaw pa sa akin.
Fish on.
Uy!
Fish on, master.
Walay, sayang sa akin.
Sabay sana.
Oo, dala ano, mga ano yan, sagisi.
Oh.
Sagi.
Oh.
Bahay nila to.
<laughs> Oh, patabi natin yung bahay nila.
Huli rin. Huli rin.
Malaki boy.
On!
Fish on.
Ito, laban na.
Fish on. Huli rin.
Reel lang yan, master. <laughs>
Tagisi, tagisi, tagisi.
Tagisi, master.
Tagisi.
Tagisi.
Maliit lang to sa akin guys.
Oh. <laughs> Ah. <laughs> Woo!
Tagisi.
Oh. Kanin si Nix.
Kanik-tinik.
Ultralight. Pinanjig. <laughs>
Huli naman, si Mr.
Uy.
Mark.
Aray ko, bitlog ko, putang ining.
Si Mr. Eli, makahuli naman.
Isag ka, master?
Oo.
Ano na rin eh. Ultralight lang yan. Pero ang sakit na ng ko.
Maliit lang to sa akin guys. Kumagat.
Pero sarap tignan, master.
Maliit lang.
Ultralight ka, di ba? Tignan natin kung saan ang kaya mo.
Lalilili, lalilit.
Pakanta-kanta na lang si Kuya Jam. Sabi ni Kuya Jam, bukas na kayo sa akin. Shoutout kay Master DR. Yan, yung Palawan. Kapag pahiram ng kanyang reel. Shoutout din kay Master Advent dahil nabuhit ko yung kanyang jig. <laughs>
Peace is a peace.
Huli na.
Peace is a peace. Peace on. <laughs> Burok pati lalamunan niya.
Uy! Uy!
Kinalab ng barakuda, yun lang. Kinalab ng mama ng barakuda.
Malakas, Master.
Uy! <laughs> Ito naman yung rod ko nag letter U. Woohoo! Woohoo!
Yan lang dyan.
Tungtong sahur. Kay ano, kay Master pasilip daw.
Blood.
Wow, beautiful. Loba, loba.
Ultralight.
Loba, loba. Pantiwala, laba, laba. Baho. <laughs>
Humble jacket.
Hindi ako nagpalit, pero maganda pa Master. Wala talagang ano. Sa tingin ko hindi sa leader.
Ano ba bigay
Sa tingin ko hindi sa leader. Oh, bumawas kasi tali ko. Tingin ko pumutok yung line, baka may ano, mahina na part.
Pumutok yung line.
Ah! Mantap. Mantap. Sana barakuda na to. Barakuda na sana. Barakuda na. Mantap. Ah, huling isda natin guys. At dumidilim na. Sana ay barakuda na to. Pangkilaw na kami ni Master Randy. Lo, gagi, huwag ka nang lumakas.
Mugot.
Wala. Tagisi. So maraming salamat at nabutan kami ng hapon. Maganda yung ano. Kasi guys, nung tanghali, nagkwentuhan kami ng matagal kaya na nakahuli ng ano. Hindi na kami nakapag-fishing na maganda ng gusto. Nagkwentuhan kami ng matagal. Ay si Master Randy maraming kwento kaya pinatapos talaga namin yun. <laughs>
Wala tigil hindi na rin kaya
Yan, okay na yan. Isa ko na.
Okay na ito kanya. Huling isda natin to guys. Sayang talaga yung isang pumutok. Malakas din yun. Tingin ko amberjack yun. Pero not bad. At nakapaglad naman tayo ng isda.
Hapon na guys. Hapon na. Pero si Mr. yung huli naman.
Sarap.
Hangin na habagat na, lakas na.
Kaya nga. Parang krapo ah. Krapo yata guys. Sa kisito kay kinalabit niya na yung una eh. Bago niya binitinan pangalawang kagat.
Puti.
May kulay na, may kulay na.
Krapu.
Yan.
Krapu.
Rapo.
Kurapo.
Rapo.
Ang lakas talaga ng mga pain ko.
Krapu, last fish natin. Yan, shoutout sa mga kasama ko ngayong hapon. Yan, maraming maraming salamat din sa mga nanood. Master, bumubomba pa. Bumubomba pa. Ako ay pagod na at maraming salamat. Last fish.
Kanya, kinatuling ko na lang eh.
Krapu. Loba.
Wala na.
Lobat na yung mga kasama ko, guys. Not bad, lahat naman kami may huli.
Dalawa na, dalawa, dalawa. Dalawa, dalawa.